Good day sa ating lahat mga boss, at ito na yung in-overhaul kong Kia Carens mga bossing. Kaso lang mga boss ay ayaw niyang mag-start. At kaya ano kayang problema nito mga boss? Okay naman yung mga injector niya, test ko na ito lahat. Saka yung malakas naman yung cranking ng battery mga boss. At ngayon ay scan natin mga boss kung ano ang problema nito, bakit ayaw siyang umandar. Ito na mga bossing. Ito ay 2008 Kia Carens. Meron na akong nakaabang ditong laruan mga boss. Ito na yung bago kong laruan ngayon. Ayan tayo mga boss. Diagnose tayo. Nakaon na yung susi niyan. Ignore lang natin yon. Tapos punta tayo sa local diagnose. Tingnan natin yung mga boss kung anong code nito. Bakit ayaw siyang umandar. Punta tayo sa Kia Carens. Kia tayo. Yan. Tapos, okay. Medyo mahirap dito. Tapos, punta tayo sa 16 pin. Punta tayo sa manual select. Sa general area tayo. Tapos, kasi UN pala to boss mga bossing, walang Korea dito. Carens UN to. 2008. 2.0 TCDI. TCI. Punta tayo sa health report. Yan mga boss, meron siyang dalawang fault code. Kasi matagal-tagal din itong na-stock tong sasakyan to mga boss, mahigit 8 buwan mga bossing, kaya nagganito na yung nangyari. Nagnaking kasi ito mga boss, kaya at saka yung pyesa din, matagal din tayo naghanap itong pyesa nito kaya natagalan siya.
Meron siyang dalawang code mga bossing. Present na present code, throttle actuator stuck close and throttle pedal position sensor B minimum stop performance. Ngayon mga boss ay i-enter natin kasi nandito siya sa ECM. Enter natin dito. Tapos red fault code tayo. Yun. Throttle actuator control system stuck close. Tapos kaya hindi talaga siya andar. Tapos throttle pedal position sensor B minimum stop performance. Present siya mga boss. Kahit i-ano pa natin yan, i-clear natin. Tapos paandarin natin mga boss, ay ayaw pa rin niya umandar. Subukan natin. Clear lang natin ito mga bossing. Balik tayo, tapos clear natin. Clear port call tayo. Ignition on, naka-on yung ignition. Dapat naka-on yan. Tapos clear natin. Yes. Yun, naka-clear na. Okay. Tapos balik tayo. Yan. Exit tayo. Yan mga boss. Yes. Okay. Natin saglit. Tapos on natin. Yan. Subukan natin i-start kung aandar pa siya. Pero pag hindi aandar mga boss, kailangan natin linisan yung throttle. Start natin. Alaw talaga. Ayaw niya. <clears throat> Ngayon boss, ang gagawin ko dito ay linisan ko muna to. O titingnan ko tong throttle niya. Kasi stuck up. Okay mga boss, i-update ko lang kayo pag matapos na natin to. Yan mga boss, ito na yung throttle. Nilagay ko yan sa gutter para hindi tayo mahirapan pagbukas. Meron siyang alin na mga boss na T20. Meron siyang apat na tornilyo.
Wala tayo ng flat screw mga boss. Yan mga boss, tingnan niyo. Ang dami niyang latak sa loob. Yan. Mga boss, oh. Ang dami niyang ano, langis. Oh. Buksan natin. Ang dami, oh. Matigas buksan, pero pilitin natin buksan mga boss para makita natin ilalim. Yan, oh. Ang daming latak, oh. Maglagay lang tayo ng basahan mga boss para hindi tayo kalat dito. Yan, oh, punong-puno ng langis. Bakit kaya ganito? Saan ba yun? Yan. Yan latak. Yan mga boss, oh. Yan, oh. Punong-puno siya ng langis, oh. Yung biak. Biak pala mga boss. Yun, oh. Ito yung dahilan mga boss na ayaw nag-stock close siya. Sira-sira na rin yung ano niya. Ito mga boss, oh, yung itong malaki.
Ano, higa yung isa oh. Dito yan mga bossing. Ang dami niyang langis sa ilalim, kaya ito siguro naging dahilan mga boss na ano, nag-stuck up or nag-grounded. Pero ito mga boss oh, biak. Ang dami niyang langis sa loob. Bakit ang dami niyang langis? At ito yung mga ano niya mga boss, no? Balik-balik. Ito. Punasan natin. Yan mga boss. Ang dami niyang ano, langis sa loob. Ang naging problema nito mga boss ay throttle position sensor stuck close. Kaya siya naka-stuck mga boss kasi na ito mali yung gear niya dito. Ito, dito yan siguro mga boss. Dito yan nakalagay.
Ah, wa pa sa kadumdum ako'y iya mang igsuon mo ako ato.
Kaya biak.
Ang iya mang igsuon ako mo nagkuha.
Yan mga boss. At hanggang dito lang muna yung video natin mga bossing. At ito to yung inoverhaul nating ano, Kia Carens. Kaso lang ayaw umandar. Yung nung nag-scan tayo mga boss, ay ito yung lumabas. Nag-stuck open yung ano, stuck close yung ano, ng throttle position sensor, throttle actuator. You know. Biak ang ditong part mga boss, you know. Saka ang dami niyang langis, eh, bakit ako ay ba't marami siyang langis sa loob? Yun oh. Yan mga boss, at thank you sa iyong panonood mga boss, at hanap na kami ng ano, ng pyesa nito kasi mahirap dito mga boss yan, no. Sira-sira yung pyesa. Thank you sa iyong panonood mga boss, at patuloy pa rin tayong magbibigay ng kaalaman patungkol sa problema ng iyong sasakyan mga boss. At ito muna yung isusolve namin mga boss, itong problema na to. At hanggang sa susunod nating vlog mga boss, at don't be a parts changer.